Yo mga kamatik, magandang magandang hapon. Mag alas 6 na mga kamatik. Ito tayo, maghanap tayo ng umang mga kamatik. Kakaiba mga kamatik, ang lakas ng alon, no? Yo mga kamatik, dahil sa naghahanap tayo, meron na ako naispatan mga kamatik, gumagapang pa mga kamatik. Ito mga kamatik, napakalaki oh. Yan mga kamatik, kulay violet yan na gumagapang siya mga kamatik. Pataas dahil sa lakas ng alon mga kamatik. At meron pang puti mga kamatik na nasa loob. Hindi natin makuha mga kamatik. Ito lang yung nasa labas na ugat ng nyog mga kamatik. Dahil sa alas 6 na mga kamatik, nagsisiakyatan yung mga umang mga kamatik dahil sa lakas ng mga alon. Yung mga kamatik, dahil sa malakas ng alon mga kamatik, yung mga umang dito mga kamatik nagsisiakyatan paakyat sa ugat ng nyog mga kamatik. Papakita ko sa inyo. Yung mga kamatik dito, ang dami nila mga kamatik. Ito mga kamatik, medyo meron tayong nakita na kakaiba. Ayan mga kamatik. Ayan, bumagsak mga kamatik.
At ito pang iba mga kamatik, nandito lang sa gilid. Yan mga kamatik, dahil sa malakas ang alon, kaya nagsiakyatan yung mga umang mga kamatik kasi baka malunod. Yan mga kamatik, hahanap tayo ng iba. Yan, lakas ng alon mga kamatik. Umaabot dito mga kamatik ang tubig dagat. Ito mga kamatik, napakalaki oh. Yan mga kamatik, napakalaki niya. Hindi siya makaahon. Kunin natin. Yan, nagtago na siya. Yan mga kamatik, dahil sa kinuha ko, hindi siya mahugot mga kamatik, ang lakas ng kapit niya sa ilalim ng ugat ng nyog. Ayun mga kamatik, napakalaki niya. Dito mga kamatik, marami ditong malalaki. Hindi lang natin napapansin yung iba. Ngayon mga kamatik, dahil sa malakas ng alon, yung iba magsisitaguan na. Yan mga kamatik, pinakita ko sa inyo, di tayo nakakita tayo ng dalawang malaki. Lakas ng alon mga kamatik. Hanggang dito na lang mga kamatik.